Ochenta y singko porsyento nang natapos ang repair sa riprap sa dakbayan sa Mandaue nga nalusno karong bag-o. Samtang joint inspection gisugyot nga himuon sa mga otoridad sa mga proyekto sa dakbayan. Ang report ni Nico Sereno.
Gipadayon niini mga trabahante sa contractor ang pagtrabaho sa nalusno nga parte sa riprap sa Barangay Maguikay, Mandaue City. Bana-bana nila, moabot sa eighty-five percent na ang completion sa repair nga gikinahanglan. Tungod sa water level sa sapa sa Butuanon, naapektuhan ang gipaspason sa ilang pagtrabaho sa miaging mga adlaw.
Until nag-rain sa mountain. So it's unsafe for our workers to work in that condition because the water level was high the past days. And we also have to ensure the safety of our workers on site man gud.
Gikan sa orihinal nga kinse metros nga gitas-on sa apektadong dapit nga nalusno, gipatas-an pa ang gi-repair nga parte. treinta metros na sa kinatibuk-an.
They have to uh, kuan restore at least thirty linear meters to ensure nga kuan, ma'am, ang structural stability dili na ma-compromise ba. So na-extend sila gamay.
Currently, ang amoang repair, so we just we follow the plan given by D P W H. And then the katong water, manggod, we redirected the water so that the outfall will be outside of the structure.
Samtang sa petsa twenty-five, gikatakdang mutambong ang mga opisyales sa D P W H o contractor sa imbitasyon sa Konseho sa syudad kabahin sa collapse sa parte sa flood control project. Ang chairman sa Committee on Infrastructure subli nga misugyot sa paghimo og inspection sa mga flood control projects sa dakbayan nga gipatuman.
Taga-engineer na sa taga-D P para klaro, klaro ang atong kuan.
Mm. Tanang projects cons ato iba.
O tanang project sa sud sa Mandaue. Ato na ang inspection.
Okay.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.